Sa Bacolod sa Silay Pangbanwa, may isang hanabo si Pedro ag si Maria. Hinlo iba't iloy andang pag-asawa.
Grade 5 na si Almina sa Dalagsaan Elementary School.
Nakaya nagbakal itlongon andang pag-isudlan, bulak sa uluhan, subong sa sikwayan. May gaduaw si Maria kanukuban.
Hindi niya kailangang tumawid ng ilog para makapasok sa paaralan. Pero sa kanyang kondisyon, mahalaga ang maayos na daan at mabilis na transportasyon para regular siyang maipasuri sa doktor. Di alam ng mga taga-barangay Dalagsaan kung anong sakit ang dumapo kay Almina.
According po sa tatay niya, dati daw po, wala naman daw siyang ganyang klaseng sakit. Pero yung huli po dong napapansin po na parang meron siyang biglang nagkuhan sa kanya, yung lumabas sa mga balat niya, yun, dinala po siya sa ospital.
Walang health worker sa kanilang lugar. Nasa bayan pa ang pinakamalapit na ospital. Minsan pa lang nakapagpadoktor si Almina at mag-iisang taon na iyon.
Sa kaso ni Almina, yung napaka-importante sa kanila yung maayos na daan, yung tulay, para kahit anong oras na gusto nila magpa-check up, madali siyang makarating doon sa ospital, hindi masagabal yung pagtawid sa daan, pagtawid sa ilog, tapos pag-akyat sa mga bundok.
Ganito rin ang problema ng iba pang may sakit sa barangay.
Kasi yung lugar na to, papuntang bayan, mga 4 to 5 hours. Tapos syempre doon yung ospital, hindi madali at saka mahirap talaga na pag may dinaramdam yung mga bata dito, yung mga pupils namin, hindi sila kaagad madala sa ospital.
Mahigit 400 ang mag-aaral rito. Tuwing tag-ulan, nalalagay sa peligro ang buhay ng mga bata at mga guro.
Nakakatakot na karanasan namin, baha, tapos dumadaan kami sa malalaking bato, doon kami kumakapit, madulas ang bato. Tapos pag nadulas ka, syempre mahuhulog ka doon sa ilog.
Pauwi na sana si Adrian pero dahil sa walang tigil sa pag-ulan, tumaas ang tubig sa ilog.
Wala ko uli kahapon hay madayom i akan nahadlok akong magtabok akan tugtabok. Nagadinayom akan. Nahawidan lang ako ka angkol ko. Dagpaulian hay madayom.
Nagdesisyon na lang siyang makitulog sa kanyang tiyuhin dito sa Dalagsaan. Sinadya namin ang bahay ni Kap, isa sa dalawang bahay na may kuryente sa barangay. Pero dahil makulimlim maghapon, walang karga ang baterya ng solar panel.
Lobat nga. Kasi hindi uminit isang araw. Kung uminit sana kanina yun, hindi tayo malubat.
Katabi ng bahay ni Kap ang tinutuluyan ng mga guro sa Dalagsaan Elementary School. Maswerte sila dahil may nagamit silang baterya. Karamihan sa kanila sa bayan pa nakatira at dahil mahirap ang biyahe, minsan isang buwan lang umuwi. Kinaumagahan, gumanda na ang panahon. Kasabay niyang naglakad ang grupo ni Kap na papunta rin ng bayan. Pangarap ng mga taga-barangay Dalagsaan ang magkaroon ng maayos na daan at tulay.
Tagal na pinanaginip namin yan na magkaroon kami ng kalsada. Kahit sana, kahit mga footbridge lang, may matawiran yung tao kasi ang hirap talaga pag walang footbridge. Tapos yung tao hindi naman makatawid, lalong-lalo na yung mga eskwela hindi nakapag-aral.
Mapanganib ang pagtawid sa ilog.
Tatlo nang namatay dahil lang sa ilog. Hinaba sila ng baha, tumawid sila, tapos dinanan sila ng baha.
Halos 60 million pesos ang internal revenue allotment ng bayan ng Libacao. Ayon sa batas, dapat gamitin ang 20% ng pondo para sa mga development projects tulad ng tulay.
Ang aming 20% development fund dyan is mga 11 million. Sa 11 million na yan, chap-chapin mo yan, maintenance ng bayan na, kabuuan yan. Kabaranggayan, andyan na yung maintenance niyan, ating mga heavy equipment, gamot, financial assistance, sa contribution natin sa PhilHealth, at saka sa iba-iba pa.
Ayon sa alkalde ng bayan, kulang ang pondo ng munisipyo para magpatayo ng tulay.
Kung kaya ng ating development fund, bakit hindi? Kagaya ng distance na yan ng magkabilaan na panggalingan ng footbridge mo, hindi siguro natin maano yan. Mahirapan nating mailagay sa gitna kung paano natin malagay ang poste. Ang siguro, parang hanging bridge na lang yan ang importante.
Sinubukan raw ng lokal na pamahalaan na lumapit sa Department of Agriculture para makapagpatayo ng kalsada.
Ang validated na request ko sa DA, Department of Agriculture, is mga 430 million. Nag-aantay lang kami niyan kung alin dyan sa porsyon na yan ng 430 million ang unang ma-release.
Hanggat may mga komunidad na walang maayos na daan at matinong tulay, maraming buhay ang malalagay sa kapahamakan, may mga sakit na hindi malulunasan at may mga produktong hindi maikakalakal.